Welcome back mga kapuso sa Manny Many Prizes!
Nandito kami sa studio ng G M A New Media Incorporated para mag-draw ng apat na maswerteng nag-text habang nanonood ng aming anniversary episode last week.
Dahil sa tulong ni Ninong Manny, malaki ang nagbago sa buhay nila Wendell, mm-hmm. Catherine, Janeline at Matt.
Tama yan, Pekto. Kaya naman gusto rin nilang makatulong sa ibang tao.
At sa pakikipagtulungan ng Comfoods Corporation Cafe Puro, magbibigay po sila ng fifty thousand pesos na tulong para sa ating apat na lucky texters na magmumula sa Luzon, Visayas, Mindanao at Mega Manila.
Nako, pwede nila itong gamitin sa negosyo, pangmatrikula o sa anumang bagay na talagang mapapabuti ang kanilang buhay.
Ayan po, at kasama namin ngayon si Claire uh, from N M I po yan, with the supervision of our D T I representative, si Mister Joel Buwag.
Claire, N M I.
Ayan, okay, hindi mabubuwag yan.
Okay, parang Pekto. Ay, siyempre.
At uh, ayun dito kay Claire, may nabunot na po kami. Ayan, from Luzon. Nako, from Luzon.
Yun na yan, parang Pekto.
Okay, walang iba kundi si Marivic Viado ng Tarlac. Nako, taga Tarlac yan.
Woo! At paring Pekto, meron naman tayo nabunot from Visayas naman ito, ha?
Okay.
Okay, na ito si Elsie Marquez ng Antique.
At meron din tayo nabunot from, ayan, tingnan natin mula kay Claire, from Mindanao naman po mga kaibigan, Evangeline Deloy ng Davao.
Oy! Oy, Mindanao naman.
Uy, kamusta? Nadaog ka, nadaog ka.
From Mega Manila naman. Ay, ito si Marilu Kapilitan, Taguig City.
Wow! Yeah, hey, hey!
Yay, yay!
Congratulations po sa aming mga winners mula Luzon, Visayas, Mindanao at Mega Manila.
Mega Manila, paring Pekto.
Ayan. At mapapanood nyo rin po sa aming mga susunod na episode dito po sa Dear Ninong.
At ang kwento ng kanilang buhay dito sa Manny Many Prizes. Kaya, abangan niyo yan.
Abangan nyo yan!
Abangan!
Congratulations!
Congratulations! Claire!
Thank you. Very Claire.